Pawis na ako, guys. Kasi nanguha ako ng ipa at saka lupa. Dahil yung aking Paraiso Verde ay nabali ang sanga, nabali ang sanga, kapos kapalaran. Yan. Kaya ito ay aking i-replant. Siguro nung ano ba, malakas ang hangin nung nakaraang araw ay hindi ko agad napansin na nabali pala. Kaya aking siya ngayong i-replant. Yan. Ay ng lupa. Yan. Apurahin natin ang pagkuha ng lupa. Ano kaya kung tumayo ka, Mirna? Bali, pagdadalawahin ko sila. Yeah, there's uod. Yan, pagdadalawahin ko para yung isa ay maging dalawa. Sayang eh, giant na sana eh. Giant na. Ay, pumipikit pa ako, nakasalamin nga pala ako. Kaya, yan. Aking siyang ire-replant. Kaya, maraming nagagawa dito sa mesa na ito. Eh, linisin na lang pagkatapos na mag-replant dahil may lupa. Ay, may putol-putol. Siyempre, hindi ko na ipakikita dahil ay, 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 ay. Tatayo din. Ayun, nagtagal na tuloy. <laughs> Nagtagal na, ayaw niyang makuha sa maganda. Yan. Yan. Dalawa na sila. Apat yung ugat eh. Sama natin sa ano, sama natin sa loob ng paso yung ugat. Itong ano, tatanggalin ko na rin. Yan. Once magkakadahon na yan sa susunod na araw. Eh kasi sira naman na yun. Tapos eh, lanta na. Kaya sabi nga nila eh, might as well tanggalin na. Yan. Meron na tayong isa.
Ito, hindi ko alam paano to, oh. Ito na ulit. Ito ay, yan, tanggalin ko na lang. Matalim sana yung aking kuko. Yo. Saka tanim-tanim. Yan. Sayang. Pero, paano eh, maging dalawa naman sila. Okay. Meron na naman tayong naitanim. After ko magtanim ng gulay ay ito namang halaman. Yan. Ano, bye-bye ulit sa inyo. Thank you sa inyong panonood. Yan. Sana ay huwag kayong magsawa <laughs> sa panonood sa aking not so beautiful videos. Yan. Ano lang. Kung anik-anik lang baga. Yan. Bye-bye. See ya. Mwah, mwah.